Thank you for working very hard at your job. Uwi na ako para sa pinakamahal kong papel, ang maging ina at asawa. Sa mga Pilipino, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala. Salamat sa pagkakataong makapaglingkod, hindi lang bilang inyong senador, kundi bilang inyong anak, ina, kapatid, at kaibigan. You gave a foundling her name, her mission, and her home. In return, I gave you my whole heart. It has been the greatest honor of my life. Salamat, Poong Nazareno. Maaring bumagsak na ang tabing sa yugtong ito, ngunit ang kwento ko ay patuloy na isinusulat para sa mga pangako ko sa aking ama, kay F P J, kay Susan, at sa milyong-milyong Pilipinong nagtiwala at naniwala sa akin. Bukas pa rin ang ating pahina. Baka naman may plot twist. Abangan ang susunod na kabanata, sabi nga ni F P J, hindi pa tapos ang laban. So thank you very much, and I hope you'll indulge me one last time with a very short audiovisual presentation. Thank you, my dear colleague.
Gustong maging senador.
Para makatulong maibsan ang kahirapan.
Paano mo gagawin yan?
Ipaglalaban ko na may sapat na pagkain ang mga bata.
Anak, pag nagawa mo yan, matutupad na rin ang pangarap ng tatay mo.
Pati rin po sa inyo.
Promise yan, ha?
Promise po.
Pagbutihan mo!
Ang susunod na kandidato ay Tatak F P J.
Kahit bagito sa politika, nanguna siya sa twenty thirteen senatorial election.
Hinihiling ko po ang inyong patuloy na panalangin para naman maisulong natin ang programang makakatulong sa pinakamahihirap nating kababayan.
Hindi lang basta nakapila ng hanggang apatnapung minuto, nakipagkwentuhan pa sa ibang sakay ng M R T kanina si Senador Grace Poe.
Ang pagkakaroon ng publiko ng access o